Hi guys, for today's video, andito tayo ngayon sa airport ng Davao City kasi papunta tayo ng Bohol. First time ko nga palang pumunta ng Bohol guys, kaya ituloy na natin to. Huwag na natin tong patagalin pa. Baka magbago pang isip ko at babalik ako sa kanya. Ay nako. At ito na nga guys, pila-pila tayo. Ang dami nang nakapila. Hindi pala ako nag-iisa guys, kasama ko pala yung kapatid ko at yung mga pinsan ko at yung mga tito ko. Sana all may kasama kahit wala siya. Ay nako. Tagal pa pala yung flight namin guys, mamaya pang ten forty-five P M Pero ang aga namin dito, kanina pa kaming tanghali. Pero ngayon lang kami pumasok dito. Sa loob na tayo magantay. Baka biglang uulan at hindi tayo makapasok dito. Ito na nga guys, pindot-pindutin na natin tong machine para lalabas na yung ticket natin. Matagal na pala kami nakabook. Kaya dito na natin kunin yung ating ticket para makapasok na tayo sa loob. Sa loob ng puso ng mahal ko. Oh, hindi pala, wala pala tayong mahal. Ito na pala yung ticket natin, kaya aakyat na tayo sa taas. Ito pala yung kasama natin, galing pa to ng Imelda Laak, Davao de Oro. Kaya sa daming tao, standing position tayo ngayon. Wala na kasing maupuan. Magantay tayo dito ngayon kung may aalis kasi tayo ang uupo. At sa isang oras natin nag-aantay, sa wakas nakaupo rin tayo. Relax, relax muna tayo dito kasi ang tagal pa ng flight natin, no. Sobrang aga kasi namin dito. Takot kasi kami maiwan. Ayaw ko na rin maiwan kasi palagi naman akong iniiwan eh. At ito na, papasok na tayo sa loob ng airplane. Paalam Mindanao at ako'y aalis muna. Ang layo pala ng upuan ng mga kasama ko. Okay lang yan, sanay naman ako mag-isa. <laughs> Tagal ko na palang hindi nakasakay ng airplane. Ngayon lang ako ulit nakasakay. After six years, may vitamins akong nakikita dito. Sa mahilig ng gwapo dyan, oh. Ito na, oh, para sa'yo. May nagpusing-pusing pa dito, oh. Akala nila picture to, hoy. Video to, hoy. At ito na guys, palipad na yung airplane natin. Ay, yung sinasakyan pala natin na airplane. Para akong sumakay ng Presswell dito. Maganda talaga sumakay ng airplane pag nasa bintana ka. Kitang-kita mo ang magagandang tanawin sa labas. Lalong-lalo na gabi ngayon. Nag-i-imagine na naman ako kung ano yung nakikita ko dito. <laughs> Hahaha.
Bye-bye. Bye.
Ayan, sa wakas, nakalanding na tayo. Dito na kami sa airport ng Cebu. At maghahanap tayo ngayon ng masasakyan para hindi tayo mapagod sa kalalakad. Pero may sasakyan naman talaga dito. Libreng sakay para makapunta tayo doon sa building. Makalabas tayo dito sa airport. May kumakaway-kaway pa dito. Sabi niya, hi daw sa anak niya. Nakasakay daw siya ng airplane. First time kasi niyang sumakay ng airplane. At ito na, sasakay na tayo ng bus. Mahatid na tayo doon sa ating destination. Sana all may destination. Kayo muna ang tatayo dyan ha. Upo ako dito. Hindi kasi tayo gentle dog, kaya hindi ako nagpapaupo ng iba. Ngek. <laughs> At ito na guys, nakapasok na tayo sa building. Hahanap tayo ngayon kung saan tayo makahiga. Dito kasi kami magpapahinga hanggang alas kwatro ng umaga. At dahil wala akong hapunan, hanap tayo ng pagkain ngayon kasi medyo nagugutom na talaga ako. Hindi kasi ako kumakain kanina nung kumakain sila. Ayan tuloy, kumakain ako ngayon na mag-isa. Dahil wala nang ulam dito, ito na lang kakainin ko. Ayaw ko nang magpaluto ng pagkain, matagalan pa tayo. Diet tayo ngayon, kaya patatas lang kakainin natin. Parang kamote lang din to, masarap oy. Pagkatapos natin kumain, upo lang tayo dito kasi wala talaga tayong mahigaan. Okay lang, sanay ako sa ganito. Sanay ako na hindi natutulog. Lalo na pag iniisip ko siya. Meron nga ba akong iniisip? Parang wala naman ah.
Hindi na pala ako nag-iisip ngayon guys kasi pagod na ako sa kakaisip. <laughs> Ito nga pala yung mga kasama ko, nakahiga na sila. At ito na guys, alas kwatro na ng umaga kaya alis na tayo, sasakay na tayo ng van. Papunta na tayo ng pier ng Tinago. Magtago-tago yung guan eh. At ito na guys, nakarating na tayo dito kaya kuha tayo agad ng ticket. Kaya lang walang five thirty schedule. Sira na yung sasakyan kaya seven thirty yung available. Magantay na naman tayo dito ng ilang oras bago tayo makaalis papuntang Bohol. Di bali na lang magantay, ang importante may antayin tayo. Tama na nga, baka saan na naman tayo makarating nito. Ito pala yung mga schedule nila dito guys. Baka gusto niyo pumunta ng Bohol at dito kayo dadaan. At least may idea kayo sa mga schedule nila dito. Patubigon pala kami guys. May mga discount pala yung mga senior dito at yung mga estudyante. At lalong-lalo na yung mga P W D. At ito na yung ticket natin, kaya tara na, let's go. At dito tayo ngayon sa gate three magantay ng sasakyan. Sasakyan papuntang Bohol. Dahil wala pa tayong agahan, kakain muna tayo ng noodles para hindi tayo magutom. At ito na, seven thirty ng umaga na, kaya pila-pila na tayo dito. Hanggang dito na lang muna guys. Update na lang tayo mamaya pag makarating na tayo ng Bohol.